Yan, mapagpalang araw mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan, kakagaling lang po natin ng rep para kuhanin itong bell pepper, puso ng saging, mga sili, bangus, tsaka bawang na nakamince.
Kala ko palengke mo.
Si Sao ay nagsisimula na din syempre. As usual po. Kuha na din tayo ng sayote. Sayotokya. Sayote. Sayokya. Bago tayo manghiwa, ayan, nakasalang na to. Ayan, nakapagpiga na tayo ng puso ng saging. Nagpapakulo na din sa ng green, ano tawag ito? Pepper steak.
Isa na daw.
Ginigisa na pala. Ayan, nilagyan na ng bell pepper. Siyempre, hindi siya magiging bell pe- pepper steak kung wala siyang bell pepper. Hatid lang natin si ate. Pero nag-aantay pa din tayo ng announcement kasi umuulan. Susan mo pa ako? Susan mo.
Wow. Wow.
Ito lang po, ma'am.
Yes, ma'am. Thank you. Lutong, yaman ng pagsamji.
Yan, manghihaw na tayo. Nag-aantay kasi tayo ng announcement. Pero si Madam, um, ano na, nagdesisyon na magbukas na magbibigay ng summative test. Da, may test po kasi sila ngayong araw. Eh, kaya lang ina-announce po natin, ano, inaantay mo natin yung announcement. Magsimula pagkabata pa lang po, ako pa lang po, grade school na, ganun talaga. Yung tipong mag-a-announce sila ngayon ng walang pasok, tapos buong araw, naka, naka ano, mainit. Tapos kinabukasan na umuulan, walang announcement. Simula,
Kahapon may announcement kaso ang init naman.
yun nga, yun nga yung sinasabi mo simula pagkabata, ganun nga. So okay pa sana yung tipong hindi na lang in-announce, yung tipong may pasok na lang kahit umuulan, ganun po.
Ayun, habang binabarbecue po ni Sao o yung barbecue sauce natin, magkwento po tayo, no? Alam niyo po bang kahapon eh, may po mga pun- pumuntang pulis po dito sa atin. Na, na napagbintangan ba o napagkamalian?
Hinahanap ako.
Ano bang napagkamalan?
Napagkamalan. Napagkamalan.
Napagkamalan po si Sao na naka-hit and run. Siya daw po yung nagda-drive ng sasakyan, ganito, ganyan. Ano po yan, yung kwento niyan, bali pinakakwento niyan, meron po kakilala si Sao. May message, dito, taga dito po sa amin, kakilala si Sao. May message po siya.
Kakilala din ng pulis.
Ah, uh, yung nga, kakilala, kakilala mo siya tapos kakilala niya yung pulis. Ngayon, ang nangyari po, yung kakilala po ni Sao, minessage siya na ang sabi, ganito po yung sabi. Ah, uh, bali Kapampangan po yun. Ang sabi po niya, yung kakilala kong pulis na, sabi, ay, yung kakilala kong pulis, uh, inahanap ka.
Hinanap siya.
Mag-report ka daw kasi may na-hit and run ka daw kahapon sa Angeles. Ganun po yun. Parang ganun po yung pagkakasabi. Eh, syempre, Kapampangan po automatic, ay, uh, automatic, uh, ano, nireplyan ni Sao kasi nga po, ang akala, uh, akala niya, seryoso yung kausap niya kasi Kapampangan. Yung unang pumasok, uh, pumasok po sa isip namin na nahack po yung account nung nag-chat kay Sao.
Nag-chat sa akin.
Kasi nga po, di ba uso po yun ngayon yung na-hack yung account tapos magme-message ng i-scam.
Yung
So, ganun po yung naisip namin. Kaya lang, nires- nag-response si Sao kasi nga po, Kapampangan yung pagkakasabi ng tao.
mm.
Kaya expect namin, totoo yung, anong tawag dito, yung siya yung tao or na, na-hack lang yung account tapos nantitrip, ganun. Kaya pa ba lang sumagot si Sao? Eh, totoo po pala, may nag-message na police station na F B page kay Sao na, kayo po ba tong ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Kumbaga, ang nangyari po niyan, yung napik- nakuha ng picture na sasakyan, uh, pumunta po sa L T O sila, ano babas na pangalan ay parang Mary Ann, na parang ganun-ganun po. Basta may magka, malayo po yung pangalan eh, Mary, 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 kundi Mary Joy Ann, Mary Rose Ann, Cunanan po yung lumabas na pangalan.
Mary Joy Ann, parang gano'n.
Pero yung pangalan po ni Sao, Mary Ann, kaya nan, search nila sa Facebook, lumabas, oh, lumabas yung mukha.
Ako yung lumabas sa mukha.
Tapos yung witness daw, eh, namukhaan daw.
Namukhaan daw na ako daw yun. Parang ako, parang ako daw.
Parang, parang ganun po yung nangyari.
Pumun pu
Pumunta dyan, tinuturo si Sao. Siya po, sir, parang ganun po yung sinabi niya.
mm.
Eh, hindi naman po nag...
Siya po, sabi niya.
Uh, hindi naman po nag... Siya po, sir. Kasi siya ba, sabi ng polis.
Mm. Tsaka pinakita, pinakita nung pulis yung plate number.
Siya po, abi. Oo.
Chinat na sa atin yon.
Sasakyan na ganito, ganyan.
Tapos pinakita din kahapon.
Oo. City po at Honda City yung sasakyan na ganitong may plakang ganito.
Mm.
Tapos pinakita nga po kahapon.
Eh, wala naman po tayong kotse. Hindi rin po ako nagda-drive.
Oo, oh, yun. Kaya doon pa lang.
Tapos kahit tignan po po yung ah, record ko sa L T O, wala akong lisensya, wala akong biniling sasakyan, kahit na ano.
Lumabas, oo, oh, wala lumabas na. Kumbaga nagka-ano lang doon. Ngunit sinabi naman ng pulis, medyo na, sabi nga, may, sa,
Kumbaga ginagawa lang nila yung trabaho nila.
oo, yung mga uh, magigiting natin pulis, ginagam-, ginagawa lang po nila yung trabaho nila.
Eh. Mm-mm.
Kaso yung witness nga daw po, sabi nung mamang pulis, ano, uh, may, uh, medyo magulo daw po siyang kausap, sabi niya gano'n.
Mm. Hindi siya sure.
Kasi sabi ko may kaso po yan, sir, di ba? Sabi ko gano'n. Kasi pag medyo magkakaproblema po tayo, pag pinilit po yung gano'n na si Sao nga po yung nakita, eh hindi naman po nagda-drive si Sao.
Pa- hindi siya sigurado eh.
Eh, nung sinabi po ni, nung, ni mamang pulis yung uh, medyo mahirap kasi siyang kausap, sir, sabi niya gano'n. Uh, medyo kumalma po ako kasi syempre, ano po yun, mga kasawla, mabigat na ano po yun, yung
Mabigat na pa ako sa, pag ako sa.
ako sa tapos uh, mata, ma, problema po yun kasi nadamay ka, magipag-hearing ka pa, ganun ganun, eh, hindi, hindi naman ikaw yung na, nandun na nasangkot.
Hindi mo obliga, oo.
Hmm, das mahearing yun. Kaya nung sinabi ni sir na nung sinabi ni sir na medyo mahirap po kasi siyang kausap, sir, sabi niya ganun.
Kaya,
Ah, okay po, sige sir, sabi ko.
at saka pagkasabi nung, di ba tinanong nila kung siya ba yun, sir? Opo, siya po yun. Tapos tumayo ako, sige po, tignan niyo po akong maigi.
Oo, tingnan. Oh. Kasi may tattoo, may tattoo din daw, may tattoo din daw yung babae, ganun ganun.
Tapos may, tat- matato pa po ako, sabi ko ganun. Willing naman po ako magpaano, kasi hindi naman ako yun, ganun.
Mm. Tsaka yung nagtaka ako, ba't pinakita yung itsura nung ano? Kumbaga ginagawa lang ng mga kap-, mga kapulisan po natin yung trabaho nila. Yung, yun nga. Kasi hindi mo naman pwedeng ipakita yung mukha ng witness, di ba? Kasi witness po yun eh. Kaya na, napag-usapan lang po natin na nag, nag, nagkagulo po kahapon yung mga kapitbahay nga po namin na nagsus, <laughs> nagsitayuan.
<laughs> Nagsusugal. <laughs>
Ah, sabi ng mga pulis, ah, hindi po, eh, na, nakatalikod ako noon eh, nadidinig ko lang sila, may ginagawa ako sa motor ko.
Hindi naman po kayo, ganun, ganun.
Tapos uh, sabi na, ah, hindi naman po kayo, may ano ganito ganyan, may pag-vlog lang po kami, hindi ako interesado.
Tsaka sabi ko nga dun sa mga pulis, kahit pagtanong nyo man po sa mga kapitbahay, hindi po ako marunong mag-drive. At hindi po ako nagda-drive.
Oo. Kumbaga nagtatanong lang talaga, yung, yung nga, kung may nabili tayong sasakyan dati na nakapangalan sa atin, pwede pa din kasi tayo makasuhan doon eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Na, na hindi pa siya na-transfer, ganon. Kaya yung tinatanong nila. Yun lang, ano lang, yung ganun nga, napagkamalan lang sila, nakakatuwa lang kahapon.
Hindi, hindi nga kami nakapag, ano, nakapag-video, gano'n.
<laughs> Oo, nakapag-vlog kasi hindi naman po natin talaga ano yung vlog-vlog na ganun yung kada galaw natin, na bina-vlog natin, kaya hindi ko nakuhanan pa picture or video, ganun. Nakakatuwa lang eh, yung ganun. First time po yun, yung napagkamalan tayo na may pumuntang pulis, ganun.
Kung na, ma, ah,
Kasi nga na-search lang sa, na-search lang yung pangalan sa Facebook.
pwede ba sabihin, nung September, baka makatulong sa mga, sa ano, September twelve daw po yan, mga bandang hapon or something, naganap yon.
Oh, September, Huwebes yun eh. Oh.
Eh, nung time na yun, nandito pa po tayo, napadyak ka pa ng motor doon, di ba?
Namamaling. Oo, oh, natadyakan ako ng tricycle noon, kaya pinandrive.
Mm-mm.
Hindi po kami mayaman, pero may driver po si Sao. <laughs> Ako, yung tatay ko, tsaka yung pamangkin niya. Mahirap lang po tayo, pero may driver po siya dahil nga hindi siya marunong mag-drive. At wala po akong planong turuan siya.
Sabi nga ng mga kapatid ko, ninano ka, bike pin, ka makapag-drive. Sabi naman, tsaka mahina po yung loob ko, di po ako makapag-drive talaga, di po ako marunong.
Mm. Mm. Minsan ko lang po siya pinag-drive ng motor, eh, pinampepreno yung paa. Hindi ko na inulit.
Mga tatlong beses siya, pinapipreno ko yung paa ko eh.
Ah, kaya yung, ba, yung anak ko lang alam po, nagagalit ako pag tinuturuan siya nagmumotor kasi ayoko, ayoko silang turuan ng gano'n na wala naman lisensya tapos tuturuan mo.
Mahina yung loob ko.
Na-share lang natin dahil first time po mangyari itong may pumuntang kapulisan sa atin para investigation. Investigation lang yung kumbaga ginawa lang yung trabaho ng mga kapulisan po natin na report lang nila na pumunta sila sa ganito, ganyan, ginagawa ng trabaho nila.
Ah.
Syempre kung sa inyo po mangyari yun, sigurado matutuwa po kayo na ganun po yung ginagawa nila. Yung,
Natawa pa kami eh.
yung hindi, yung matutu uh, ano nga yung matutuwa ka na ginagawa yung kat- katrabaho ng kapulisan natin, nagsisearch sila, nina, nag-iimbestiga talaga sila. Kaya lang natawa lang na mali lang po yung ano, oh, hindi, uh, ang tawag dito, napagkamalian.
Pag ako sa... <laughs> Hindi naman ako sa... Uh, napag...
Yun lang, na ano lang po ako talaga dun sa witness yung sinasabi niya. Siya po, oh, sabi ko gano'n.
Tsaka parang ano siya, wala siya sa sarili niya yung kinakausap siya.
Yung kapitbahay nga namin na bata, yung dalawang bata, araw-araw na po nakita yun, nalilito ako sino si, yung which is which, ganon.
Tahimik siya, gano'n. Hmm.
Sino, si, sino yung si ganyan? Lagi yung tinatanong, kasi mag, magkamukha eh. Sila Ed Paul na lang nung bata, bata sila, tsaka si Pips. Naguguluhan ako kung sino si Ed Paul, kung sino si, Pip, si Pips. Tapos si Bunso at saka si Gudo, nalilito din ako. Yung first time mo lang makita ng ganon, medyo mahirap talaga yun pag witness ka. Kung walang camera, medyo mahirap talaga siya. Kaya lang na ano eh.
Na-share lang po namin yung experience namin, ah.
Oo, na-share natin yung experience natin kahapon. Talagang nagulat kami. Yun, yun, hindi ko makalimutan yun. Siya po, sabi ko ganun.
Oo.
Sabi ko siya po, sabi ko sa isip ko. Hindi naman nagdadrive yung asawa ko, paano siya po?
<laughs> Alam mo yung ako yung tinatanungan, tapos siya yung, ako yung tinatanungan, tapos siya yung nagdidepensa sa akin.
Ako yun, syempre. Ako yung maaabala eh, pag dadrive kita, pag may hearing. Gastos pa yun.
<laughs> Hearing agad.
Pag, oh, syempre, pag, na, pag pinilit ng tao sa na ikaw yung, ano, medyo problema yun.
Oo. So, ayan po. Na-share lang po namin.
Na-share lang po natin, ha.
Patapos na po pala tayo. Ma- maaga lang.
Mm. Nakakatuwa lang eh, experience. Siguro ito yung unahin natin i-upload.
Ay, ngayon. Ay, kung loloobin ni Lord, ngayong araw din.
Uh, ano bang araw yan? Uh, August, ay oh.
Kahapon sila, kahapon sila, September eighteen, kahapon sila pumunta dito, September seventeen, kahapon sila pumunta dito.
Oh, September eighteen. Oo, oh, kahapon sila pumunta dito. Na-share natin habang na po kasi tayo eh.
Tsaka, tsaka sabi ko, uh, ano, um, nagluluto lang ako, nagtitinda ako ng ulam, bumagapon ako.
Oo, oh, kahit check nyo man po yung Facebook ko po, sabi niya, nagpo-post po ako, <laughs> sabi niya gano'n.
<laughs> Bumagaraw sa ano lang ako, sa bahay, ganon.
Mm.
Uh, alis man tayo uh, panapon, ng uh, panapon, Ang, hanggang pure gold lang tayong porak, ganyan.
Hapon. Mm. Uh, nakakatuwa lang talaga kasi first time po yun. Tsaka yung mga kapitbahay po na yung tipong gustong magtakbuhan, parang gano'n. <laughs>
<laughs> Labas silang ganon, nakita ng pulis, oh.
Ako kasi hindi ako interesado ano marinig ko sa daan, yung ginagawa ko yung ginagawa. Kumbaga naririnig ko lang sila habang ginagawa ko yung motor ko.
<laughs> Alam mo pa, sabi nila, uh, makipag-vlog tabo pa, sabi nila.
Oo. May pag-vlog mo na. Sabi, hindi ganito yung pagkakasabi. Yung pagkakasabi, sabi ganun. Ah, sige, okay lang po yan. Hindi naman po kayo, hindi naman po kayo yung pinuntahan namin. Parang ganun sa mga nagsusugal nga po.
Oo.
Uh, may pag-vlog lang po kami dito. Eh, nakatalikod po ako nun. Hindi ko naman narinig, nakita ko sino. Tapos nung sinabing Mary Ann Kayanan po, sabi ganun, napatingin ako. Ah, alam ko na na yung investigation yung pinuntahan nila.
Oo, kasi nag-chat na sila before.
Oh, nag-chat na kasi sila eh.
Ito.
<laughs> Kasi tayo yung mga ano eh, pati yung mga ibang tao nagsilabasan eh. Bida si Sao kahapon eh.
<laughs> Alam mo yung kinakanta ko, ako ang bida ngayon, naging totoo eh, ano?
<laughs> Siga. Uh, siya, siya, siya kahapon eh, kasi kinu, kinatanong siya kung ano nangyari, alam niyo ba yung ganun. Alam mo yung, gin, hindi mo man ginulo yung buhay ko, alam mo yung post na gano'n. Ginulong-gulo eh. <laughs> Ang hirap, ang hirap na maging witness, parang gano'n. Na ano, oh, hirap.
<laughs> Lalo na pag di ka sure.
Na, siya rin kasi nakapicture, nakapag-picture ng ano, ng sasakyan. Na-picture niya.
Mm-mm.
Parang parking attendant po siya, na-picture niya yung nakapag-hit, naka-hit and run. Basta okay naman po yun, okay po yun. Okay po yung investigation kasi gagawin yung kung sa inyo nangyari, sigurado matutuwa po kayo na nag-imbestiga yung mga kapulisan natin.
Lalo na may lolo kang namatay dahil sa hit and run, di ba?
Oh, may, may lolo po, may lolo po ako na, na gano'n, hindi po nagkaroon ng hustisya. Kaya natutuwa po ako doon sa nangyari. Yun lang talaga yung napag, oh, yung, siya po, parang gano'n.
Nagkakamali. <laughs>
Yun yung ano ko. Pero okay po yung ginawa nila kasi nga hindi nagkaroon ng hustisya yung lolo ko na namatay. Dahil sa aksidente din. Ayaw mag, mag, ayaw mag-witness ng mga nakakita. Yun yung sinama ng loob ko noon. Ayaw mag-witness ng mga nakakita. Kasi parang kakilala po yung nabangga, parang ganun. Kasi magkabaryo. Na lang, na-share ko lang. Kaya okay po yung ginawa ng mga magiting nating kapulisan. Shout out po sa inyo mga sir. Nag-peace bomb pa sila eh. Pasensya na sir, sabi ganun. Kumbaga ginagawa lang talaga yung trabaho nila. Cool lang, napaka-cool lang nila. Yung tipong nag-imbestiga lang talaga, yung nagtatanong lang. Basta, basta cool na kausap yung mga mamang pulis kahapon. Cool. Yung tipong parang kasing adaran mo lang mga ganun. Share lang.
Bagay na dwa kaya mong plastic.